Dito yung nag-viral na video ng mga bata na tumatawid sa mga ilog patungo sa kanilang mga paaralan. Kaya napipilitan ng mga bata na tumawid sa tubig, mapanganib. Binanggit ng ating Pangulo sa kanyang State of the Nation Address na dapat wala nang mga ilog na walang tulay. Dapat by the next SONA niya, marami o halos lahat nitong mga ilog na 'to natayuan na ng hanging bridge. Isa sa mga hanging bridge na bahagi ng KALAHI-CIDSS Program, ito ay tinayo in partnership with the local government, DSWD, at higit sa lahat yung komunidad mismo. Yung komunidad yung nag-identify na kailangan nila ng tulay, sila rin ang nag-procure, kaya mas mura, at sila rin yung nagtayo kasama ng local government unit, at panghuli, sila rin yung aalaga sa programa. Makakaasa kayo na iikutin pa natin ang bansa para masigurado natin na yung mga pinakaliblib na lugar, naririnig sila, nabibigyan sila ng pansin, at higit sa lahat, nabibigyan ng mga proyekto na tutulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.